Masayang araw po sa ating lahat, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, at lalo-lalo na sa ating mahal na Agos Daloy, Tresmundo Tres Hilario. Ako po pala si Tresmundo Agos Marisa Cobo, chapter leader ng Taguig. Ako po ay 4 na taon na dito sa Tresmundo. Ako po ay napasok dito, gawa po ng aking partner, nagkasakit po siya noong 2021. Malubha po ang kanyang karamdaman at ang nagdala po dito sa amin ay si Tris Ryan Rigor at si Tris Henry Mila. Ayun po. Ikukwento ko lang po yung nangyari sa amin nung pumunta kami ng Mauban. Nung pumunta po kami ng Mauban, pagdating po namin dito sa Quezon, kami po ang takbo po namin ay nasa 80. Pagdating po namin sa ano, Kurbada na ba? Hindi pa, papasok pa lang ng Quezon eh, no? Ah, Quezon na talaga yun. Kami po ay 80 po ang takbo namin. Ito pong asawa ko, yung kasama namin, nakita niya na pagiwang-giwang. Ngayon, sumunod din po siya. Kami po ang nadisgrasya. Tumilapon po kami dalawa, dumive po ako, ang pakiramdam ko po ay nakalutang po ako sa tubig. Pagdating po namin doon sa ano, sa sigsag na, sigsag, sa kalahatian na ng papunta ng Mauban. Kami po ay nag-signal light na kami ay tatabi. Etong dalawang single na nakasunod sa amin, tumabi na nga kami, nakahinto na kami, talagang sinalpok pa kami. Ang ginawa ko, ay akala ko dadaan sa likuran ko, ang ginawa ko, dumive uli ako, naka 2 points ako. Ayun po ang karanasan ko na hindi ko malilimutan sa aking sarili. Tapos, nung dumive ako, pagtayo ko, nakita ko nung single na bumangga sa amin, duguan yung tuhod ko, hindi niya alam, dati na kaming nadisgrasya. Papunta, ano lang kami sa Quezon, talaga nadisgrasya na kami. Natulala siya, hindi siya makapagsalita. Ang sabi ko sa asawa ko, total, hindi natin alam ang Mauban, papunta ng Mauban, magtanong ka na lang kasi nagtitigan na sila, hindi rin makaimik yung nakabundol sa amin. Sabi ko, tanungin mo siya kung saan ang papunta ng Mauban. Tapos ayun po, tinanong niya, sabi niya, "Brad, saan ba yung ano, papunta ng Mauban?" Sabi niya ng ganon. Sabi nung nakabundol sa amin, sabi niya, "Sige, diretso lang yan." Ayun lang, tsaka pa lang siya pumiyok. Ayun po ang aming karanasan na hindi namin malilimutan mag-asawa. <laughs> Maraming maraming salamat po.